Tayo po mga mananampalataya, pinaghahandaan natin ito, ang pagdating ng Santo Papa, sa pamamagitan ng una na maging malinis ang ating puso. Kaya hinihikayat tayo sana mangumpisal. Hinihinga, hinihikayat tayong tumanggap ng banal na komunyon, maging madasalin, para matanggap natin ang espiritual na biyaya na dadalhin ng kanyang pagbibisita. At pinaghahandaan din po natin ito na kilalanin ng Santo Papa. Kilalanin kung sino siya, ngunit higit sa lahat, kilalanin ano ba ang papel ng Santo Papa sa ating simbahan. At uh, isa pa rin yung paraan ng paghahanda ay alamin ang mensahe ng Santo Papa natin, Pope Francis. At ito po'y makukuha natin sa pamamagitan ng pag-aaral ng kanyang unang liham na galing talaga sa kanya. At yan po yung Joy of the Gospel, Evangelii Gaudium. Alamin natin itong liham na ito kasi ito yan ay programmatic, no, ng kanyang pagiging Santo Papa. Ibinigay niya ang programa, ang kanyang mga ideya, paano ba tayo magiging tunay na simbahan sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Kaya mga kapatid, habang nag- nag-aantay tayo sa pagdating ng Santo Papa, ihanda natin ang ating sarili spiritually sa isang buhay panalangin at pagtanggap ng mga sakramento, lalo nga sakramento ng kumpisal at ng komunyon. Also, intellectually, ihanda, kilalanin natin ang Santo Papa at ang papel ng Santo Papa sa ating pananampalataya at alamin natin ang kanyang mensahe. Isa pang paghahanda, ang Santo Papa ay pupunta rito upang tulungan at magbigay ng comfort sa mga uh, mahi- nahihirapan sa buhay, lalong-lalo ng tinamaan ng bagyong Yolanda at iba pang mga biktima, no, ng mga natural calamities. Kaya yan po'y panawagan niya rin sa atin na pansinin natin ang mga mahihirap. Pansinin natin ang mga naiiwanan sa lipunan. Magkaroon tayo ng mercy tsaka compassion sa kanila. Palagi pong pinaglalabanan ng simbahan ang mga tinatawag na mga throwaway culture. May mga taong na, na isasantabi. May mga taong hindi nabibigyang halaga. Kalabanin po natin yan sa pamamagitan ng ating pagmamahal, pagpapansin, at pagkalinga sa mga mahihirap. Yan po yung magandang paraan ng paghahanda sa pagdating ng Santo Papa.
We are all God's children. We are all the same. He is calling us by name to help the poor and lame and learn that life is really.